Hello mga kapamilya, ka-subscribers, ka-followers ng Alyas Botog Turayong, vlogger taga Turayong. Meron po kami content dito na hindi napansin nung na-vlog namin. Ito po yung mali. Pero bago po ang lahat, shout out muna kay Sir Coco. Wala po siyang apelyido. Isa nating supporters. Kay Ma'am Carmi Kapili ng Montalban Rizal. Kay Nono at Benha. Hindi po natin alam kung taga saan po sila. Basta nag-comment lang po sa ating YouTube channel. Kay Arvin Malinlin din po, ang isa nating malakas na supporters ng Turayong. Salamat po sa inyong lahat. Ito po yung coins na sinasabi naming mali. Ang coins po na ito, nasa shoulder po ng dalawang hero yung taon. Yun po mali. Kung sino po naghahanap sa inyo ng ganitong coins, text lang po kayo sa Alyas Botog. At pag-usapan po natin kung kailangan nyo, email ko sa inyo. Basta sa inyo yung tawag nila doon? Shipping fee. Shipping fee sa inyo. Eh, padala ko sa inyo, giveaway ko po sa inyo. Kung sino mga kolektor, PM lang po. Ito po yung reverse niya. Iba yung pinaglagyan ng taon, 1993. Ito po. Sa inyo, maraming salamat po sa suporta ng aming munting YouTube channel, Alyas Botog. Sana po mag-subscribe kayo para ito po yung ginagawa po namin tungkol din po sa ano to, yung maduming coke na pinalilinisan natin. Galing po ako doon sa brigada kahapon at hintayin lang natin ang tawag ng FDA sa Region 2 po. Tapos doon sa planta po ng coke, pumunta rin ng brigada doon. Gusto po nilang makita yung coke madumi ng personal. Yun ang sabi sa akin ni Ma'am Angeli Dris, isang kasama natin sa brigada. Muli po, maraming salamat at mabuhay po kayo. Salamat po sa suporta. Salamat po ulit.